Yung mga tao na parang ayaw papagbaliking loob ng Diyos dahil baka patawarin sila. Di po ba gusto ng Diyos na ang lahat ng tao ay maligtas?
Napakagandang tanong, napaka-intelihenteng tanong. Tama po yun eh. Gusto ng Diyos lahat ng tao maligtas, makaalam ng katotohanan. 2:4 po yun ng unang Timoteo. Basahin muna natin.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan.
We must be guided by that principle. Kung ang Diyos ang tatanungin mo, gusto niya lahat ng tao maligtas eh. Ayaw niyang may mapahamak kahit isa eh, di ba? Ngayon, ano naman yung sinasabi sa talatang ibinigay nila, 4:11 ng Marcos? Basa.
At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos.
Sa inyo, datapwat,
Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinhaga.
upang
Upang kung magsitingin sila'y mangakakita at huwag mamalas, at kung mangakinig sila'y mangakarinig at huwag mangakaunawa.
at baka,
Baka sakaling sila'y mangagbalik loob at patawarin sila.
ayun, the fact na sila'y nasa labas, wala kasing patawad at wala kasing pagbabalik loob sa labas eh. Labas ng ano yon? Yun ang labas ng unawa, kapatid. Basahin natin ang 21:16.
Ang tao na gumagala sa labas ng daan ng kaunawaan, magpapahinga sa kapisanan ng patay.
Meron labas ng kaunawaan eh. Kaya sa inyo'y pinagkakaloob ang makaalam, yung pagkaunawa, yung awareness. Sa inyo pinagkakaloob makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Sa labas, doon sa labas na walang unawa, kung tumingin nakakakita pero hindi namamalas. Kung makinig nakakarinig, baka hindi nakakaunawa. Baka sakaling magbalik loob sila at patawarin. Ang tinutukoy na labas, yung labas ng kaunawaan, kapatid. Okay na?
Salamat po.
Salamat.
Brother.